Puta. Oh! Hala, putang ina! Kailangan lang nakauwi.
Ngayon lang.
Oh.
Bakit mag-isa ka?
Ha?
Bakit mag-isa ka?
Ba't mag-isa ako? Mag-isa lang naman ako sa bahay ah. Oh. Mag-isa lang naman talaga ako dito eh. Kailan ka lang nakauwi?
Ano yung promise mo sa akin bago ako umalis?
Wala naman ako prinami sa'yo ah. Magpakabait. Oh. Ano yan?
Nasaan yung babae mo?
Anong babae? Wala naman ako babae dito sa bahay. Alam mo naman mabait ako eh.
Ni-expect ko uwi akong masosurprise ako.
Hindi ka masusurprise sa akin kasi boring na tao ako. Wala nga akong babae, babe. Anong ba ba?
Yun na nga eh. Saan ang babae ng daddy mo?
Wala nga.
Nasaan?
Ako lang mag-isa <laughs> dito. Tingnan mo.
Bakit nga wala kang babae?
Bakit ka ba galit kung wala akong dalang babae? Problema ba yun? Dapat nga maging masaya ka kasi wala akong babaeng dala.
Ini-expect ko may babae kang kasama dito. Nasaan yung babae mo?
Wala nga.
Bakit nga wala kang babae?
Putang ina, ang hirap nang sagutin yun.
Eh, nasaan na yung mga pinapadala ko sa'yo?
Ano na pinapadala?
Saan mo dinadala yung mga pinapadala ko sa'yo yung pambabae mo?
Ang babae ko, ano lang, pagkain dito sa bahay.
Tumingin ka sa akin, huwag mo ko videohan.
Aray ko. Ano lang, pinang bibili ng ulam. O, kay mama, binibigyan ko ng pera si mama.
Bakit mo ko binibidyohan? Huwag mong videohan. Nasaan na yung babae mo?
Hindi kasi binib...
Gigigil ako sa'yo, Tim. Wala pa akong tulog.
Oo nga, hindi magpahinga ka na. Ang init-init to, sana binuksan mo na yung aircon. Alam mo, babe, dapat mo maintindihin na mabait na ako ngayon. Tapos nagrereklamo ka ngayon na wala akong dalang babae. Dapat nga maging masaya ka kasi wala kang babae dito.
Bakit ako magiging masaya? Minahal kitang babaero ka.
<laughs> Ayoko na, baka ma-report mo naman ako dun sa ano. Hirap na, marami nang mabubuntis.
Ako na lang buntisin mo. <laughs>
<laughs>
Ano nga? Nasaan nga?
Wala nga, ba't mo ba ako pinipilit na may babae? Wala nga akong babae.
Wala kang babae tapos ilang buwan magugulat ako may nagre-report na naman sa'yo. Eh, buntis ako. Buntis ako, Tim.
<laughs> Ikaw baka gusto mo rin mag-report. <laughs>
I-report kita ngayon kasi wala kang babae. May mga nagre-report sa'yo babae na nabuntis mo tapos wala ka namang babae.
Kasi nga mabait na nga ako. Nagbago na ako. Yan, tagal-tagal na nun. Ano nang twenty twenty-three na. Diyos ko.
Isang ibang bansa ako, magugulat ako may nakabuntis ka. Ano?
Hmm.
Mm-hmm.
Siyempre.
Nasaan na? Nasaan na yung mga babae? Nasaan na yung susunod na mag...
Tama na yan. Alam mo, ako, excited na nga ako. Masaya na nga ako ngayon nandito ka.
Bakit ka ba kasi nagbibideo?
Kasi binibi, di ba, ang, ikaw nga, ang hilig-hilig mong mag-video sa atin dalawa pag nag-uusap tayo. O yan, bibidyoan din kita.
Nasaan muna yung babae mo?
Asa, isa lang malita dala mo. Ano yan, moving on na yan?
Oo.
<laughs> Ha?
Oo, pero pag magbababae ka, pag magdadala ka ng babae, aalis ako. Ito pala yung mga bago mong baril, no?
Wala, anda, marami pa yan.
Nasaan na yung babae mo?
Wala ka mga babae, ba't ka ba nagagalit?
Pumuputok to?
Oo, may bala nga <laughs> dyan. Putang ina.
Pwede ko kong itry?
Wag, uy, wag, wag, wag. <laughs> Ma-demonetize tayo sa Facebook dyan.
<laughs>